What's up, Madlang people? My name is Cherry Jane Boncales, 20 years old, ang IT student ng Malate, Manila.
Oh.
IT.
Mukha siya yung mga turistang Koreana sa Boracay.
Oo.
Diba? Oh, kasi may mga nabita kong ganyan turistang Koreana sa Boracay, nakakaaliw. Kasi ang cute nila, tapos naka-heels sila.
Sa buhangin.
Sa dagat.
So, naka-heels sila. Tapos chinika namin, nakakaaliw. Cute.
Ganda ng mata no ni Cherry.
Ha?
Mahilig kasi sila mag-picture.
Mahilig mag-picture.
Pero ba't sila naka-heels sa Boracay?
Kasi gusto nila maganda yung outfit.
Maganda yung outfit eh.
Pero lumulubog yun, di ba?
Kahit sa buhangin.
Yung heels.
Sa buhangin, naka-heels sila.
Kaya kita mo sa kanila, oh.
Tapos nakapostura, parang ganyan. Nakapostura talaga sila. Tapos nakakatuwa, chinika namin. They're so cute. Ano pinagkakabalan mo, Cherry?
Korean.
Nagpe-freelance acting po ako and IT student din po ako sa Arellano University. Then nagtatry din po ako ng mga commercial and mga music video something po.
Anong nabubuo sa utak mo habang naririnig mo yung boses niya?
Maganda po.
Sinong mas attractive sa'yo na vibe? Yung una, yung pangalawa?
Yung pangalawa po kasi parang masayahin po siya.
Masayahin ka daw ba, Cherry?
Yes po.
Okay. Anong pick-up line mo para kay Joel?
May mali ba sa akin?
Bakit?
Hayaan mo na, may tama naman ako sa'yo. Woo!
Uy! Oh! Nakita mo yung reaction ni Ishi?
Oo, alam mo.
Sabi ni Ishi.
Mas maganda pa rin daw yung hininga.
Oo, sabi ni Ishi. Ganda yung hininga ko.
<laughs>